Ano nga ba ang pakiramdam na unti-unti nang bumabagal ang iyong katawan? Marahil napansin mo na lang isang araw na hindi na kasing dali ang pag-akyat ng hagdan o hindi na kasing bilis ang paglakad patungo sa palengke. Parang kahapon lang ay kayang-kaya mo pa ang lahat. Pero ngayon, kahit ang simpleng pagbangon sa kama ay tila nangangailangan na ng mas maraming lakas at determinasyon. Ang sakit na ito, ang bigat na ito sa dibdib na tila hindi na tayo kasing sigla tulad ng dati, ay isang realidad na kinakaharap ng marami sa atin habang tayo ay tumatanda, para bang may orasan na unti-unting nauubusan ng buhangin at bawat pagbagsak ng butil ay isang paalala na may nagbabago sa ating mga katawan. Pero huwag kang mag-alala, hindi ito isang mensahe ng panghihina kundi isang paanyaya upang mas maintindihan ang iyong sarili. Dahil ang pagkaalam sa mga babala ng iyong katawan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at kakayahang kumilos. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong babalang senyales na unti-unti nang bumabagal ang ating katawan at ang mas mahalaga kung ano ang ibig sabihin ng mga ito at paano natin matutugunan. Manatili ka hanggang sa dulo dahil may ibabahagi ako na tiyak na magugulat ka at makakatulong sa iyong paglalakbay tungo sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Simulan natin sa una at marahil pinakakaraniwang babalang senyales na madalas nating balewalain ang malimit na pagkapagod o pagkawala ng sigla. Naaalala mo pa ba nung bata ka o kahit noong nasa edad kwarenta o singkwenta ka pa lang na pagkatapos ng maghapong trabaho, meron ka pa ring lakas para maglaba, magdilig ng halaman o makipagkwentuhan sa mga kaibigan ngayon? Pakiramdam mo ba ay kahit ang paggising sa umaga ay napakabigat na kahit sapat ang tulog mo, tila kulang pa rin ang enerhiya mo para harapin ang araw? Hindi ito simpleng pagod lamang dahil sa maraming ginagawa. Ito ay pagkapagod na nararamdaman mo kahit wala kang masyadong ginawa o pagkapagod na hindi nawawala kahit nakapahinga ka na kapag ang katawan ay unti-unting bumabagal. Ang mga selula natin ay hindi na kasing epektibo sa paglikha ng enerhiya. Nangangahulugan ito na mas mabilis tayong maubusan ng gas. Kumbaga, ang simpleng gawain tulad ng paglalakad papunta sa kapitbahay o ang paglalaro ng sungka sa mga apo ay maaaring maging sanhi ng matinding pagod. Ang nakakatakot dito ay marami sa atin ang nag-aakala na ito ay normal lamang sa pagtanda. Ngunit hindi dapat ganito. Maaari itong senyales na may kakulangan ka sa nutrisyon o may kondisyon sa kalusugan na nangangailangan ng pansin. Para matugunan ito, subukang suriin ang iyong kinakain, siguraduhin mong nakakakuha ka ng sapat na protina mula sa isda, manok o munggo at kumain ka rin ng gulay at prutas na sagana sa bitamina. Ang regular na paggalaw, kahit simple lang na paglalakad sa umaga, ay makakatulong din na mapataas ang iyong enerhiya sa mahabang panahon. Subukan ding magkaroon ng routine sa pagtulog at iwasan ang labis na caffeine o asukal.
lalo na sa gabi. Ang pagod ay maaaring senyales ng paghina ng katawan, pero may mga paraan para palakasin muli ang ating loob at katawan. Pagkatapos ng pagkapagod, ang ikalawang babalang senyales ay ang paghina ng kalamnan o pagkawala ng lakas. Marahil napansin mo na hirap ka nang magbuhat ng mabibigat na bagahe mula sa palengke, o ang pagbubukas ng garapon ay tila mas mahirap na ngayon. Ito ay tinatawag na sarcopenia, isang natural na proseso ng pagkawala ng masa at lakas ng kalamnan habang tumatanda tayo. Ngunit hindi ito dapat bigla ang mangyari at hindi ito dapat maging dahilan para hindi na tayo makakilos ng maayos. Ang ating mga kalamnan ang sumusuporta sa ating mga buto at joints. Sila ang nagbibigay sa atin ng kakayahang gumalaw at manatiling balanse. Kapag humina ang mga ito, mas nagiging vulnerable tayo sa pagbagsak at mas nagiging mahirap ang mga simpleng gawain tulad ng pagtayo mula sa upuan o ang paglalakad ng matatag. Ang pagkawala ng kalamnan ay nagpapabagal sa ating metabolismo. Ibig sabihin, mas mabagal tayong magsunog ng calories at mas madali tayong tumaba na nagpapataas din ng risk sa iba pang sakit. Ang ibig sabihin nito ay kailangan nating maging mas proaktibo sa pagpapanatili ng ating kalamnan. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat na weights tulad ng mga boksingero, ang simpleng paggamit ng resistance band o ang pagbubuhat ng maliliit na bote ng tubig habang nanonood ka ng T V ay makakatulong. Mahalaga rin ang pagkuha ng sapat na protina sa bawat pagkain. Isama mo sa iyong diet ang itlog, isda, tokwa at mani. Ang regular na paglalakad kahit trenta minuto lang sa isang araw ay isa ring epektibong paraan upang mapanatili ang lakas ng iyong mga binti. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa malalaking kalamnan na nakikita mo, kundi pati na rin sa mga maliliit na kalamnan na nagpapanatili sa iyong balanse at koordinasyon. Huwag hayaang humina ang iyong mga kalamnan ng tuluyan dahil ito ang pundasyon ng iyong kakayahang maging independent sa iyong pagtanda. Ang ikatlong babalang senyales ay pananakit ng kasukasuan at paninigas. Kung napansin mo na masakit ang iyong mga tuhod kapag umaakyat ka ng hagdan o naninigas ang iyong mga daliri sa umaga, ito ay maaaring senyales na bumabagal na ang paggana ng iyong mga kasukasuan. Habang tumatanda, ang cartilage, ang parang cushion sa pagitan ng ating mga buto sa kasukasuan, ay unti-unting nasisira, nawawala ang pagiging flexible nito at nagiging sanhi ito ng friction sa pagitan ng mga buto na humahantong sa pananakit at pamamaga. Ito ay karaniwan sa mga joints tulad ng tuhod, balakang, kamay, at balikat. Ang ibig sabihin nito ay maaaring humina ang iyong kakayahang gumalaw ng malaya at maaaring maging sanhi ito ng pag-iwas sa mga aktibidad na dating kinagigiliwan mo. Maaari itong humantong sa pagiging mas sedentary na lalong makakasama sa iyong kalusugan. Upang matugunan ito, mahalaga ang regular na paggalaw, ngunit sa paraang hindi nakakasama sa iyong kasukasuan.
Ang mga low-impact exercises tulad ng paglalakad, paglangoy, o tai chi ay napakabisa yo, makakatulong din ang pagpapanatili ng malusog na timbang dahil ang sobrang bigat ay nagbibigay ng dagdag na pressure sa iyong mga kasukasuan. Sa diet naman, magdagdag ng mga pagkain na mayaman sa omega three fatty acids tulad ng salmon, mackerel, at sardinas o mga halaman tulad ng chia seeds at flax seeds dahil may anti-inflammatory properties ang mga ito. Maaari rin itong makatulong sa pagbawas ng pamamaga. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga rin para mapanatili ang lubrication ng iyong kasukasuan. Huwag baliwalain ang pananakit ng kasukasuan dahil ito ay maaaring maging sanhi ng mas malalang problema sa hinaharap kung hindi mo ito papansinin. Mahalaga na kumilos ka na ngayon dahil ang iyong mga kasukasuan ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang gumalaw at magpatuloy sa iyong mga hilig sa buhay. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagkapagod, paghina ng kalamnan, at pananakit ng kasukasuan, dumako naman tayo sa ikaapat na senyales, ang pagkalimot at pagbagal ng isip. Naranasan mo na ba na hanapin ang iyong salamin habang nakasuot naman pala ito sa iyong ulo? O kaya naman ay nakalimutan mo kung bakit ka pumasok sa isang silid. Ang mga maliliit na pagkalimot na ito ay maaaring maging nakakabahala, lalo na habang tumatanda. Bagamat normal ang ilang pagbabago sa memorya habang tayo ay nagkakaedad, ang madalas at nakakaabala na pagkalimot ay maaaring senyales na ang ating utak ay unti-unti nang bumabagal. Ang ibig sabihin nito ay maaaring mahirapan ka ng mag-concentrate, matuto ng mga bagong bagay, o kahit pa gunitain ang mga detalye ng nakaraang usapan. Ang koneksyon sa pagitan ng mga neurons sa ating utak ay maaaring humina at ang daloy ng dugo patungo sa utak ay maaaring bumagal. Nagreresulta ito sa pakiramdam na tila malabo ang iyong pag-iisip. Ang epekto nito ay hindi lamang sa pagkalimot ng mga pangalan o petsa, kundi pati na rin sa kakayahang magplano, mag-solve ng problema at makakagawa ng desisyon. Maaari itong maging sanhi ng pagkabahala, frustrasyon at pagkawala ng kumpiyansa sa sarili. Upang mapanatili ang talas ng iyong isip, mahalaga na patuloy mo itong gamitin at hamunin. Magbasa ng libro, maglaro ng board games tulad ng chess o checkers, mag-aral ng bagong kasanayan tulad ng pagtugtog ng instrumento o paggawa ng crafts. Ang pagpapanatili ng aktibong social life ay mahalaga rin dahil ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay nakakatulong sa pagpapatalas ng isip. Sa diet naman, isama ang mga pagkain na mayaman sa antioxidants at omega three fatty acids tulad ng blueberries, spinach, mani, at oily fish tulad ng tuna o galunggong. Ang sapat na tulog at pamamahala sa stress ay mahalaga rin sa kalusugan ng utak. Huwag hayaang manatiling tahimik ang iyong isip. Bigyan mo ito ng mga bagong aralin at hamon araw-araw para manatili itong matalas.
Ang ikalimang babalang senyales na tatalakayin natin ay ang mga problema sa panunaw. Naranasan mo ba ang madalas na paninigas ng dumi? O ang pakiramdam na laging bloated o may gas sa tiyan pagkatapos kumain, kahit hindi naman masyadong marami ang iyong kinain habang tumatanda? Ang ating digestive system ay unti-unting bumabagal. Ang muscles sa ating bituka ay hindi na kasing aktibo sa paggalaw ng pagkain. At ang produksyon ng digestive enzymes ay maaaring bumaba. Ito ay nangangahulugan na mas matagal matunaw ang pagkain at mas nagiging mahirap para sa katawan na absorb ang mga nutrients. Ang madalas na paninigas ng dumi ay hindi lamang nakakailang, kundi maaari rin itong maging sanhi ng discomfort, sakit sa tiyan, at sa malubhang kaso maaaring magdulot ng hemorrhoids kung hindi maayos ang panunaw. Hindi mo rin makukuha ang lahat ng sustansya mula sa iyong kinakain. Kahit kumakain ka pa ng masusustansyang pagkain, ito ay maaaring humantong sa kakulangan sa bitamina at mineral na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at enerhiya upang matulungan ang iyong digestive system. Ang pinakamahalaga ay ang pag-inom ng sapat na tubig sa buong maghapon. Ang fiber ay napakahalaga rin. Isama ang mga gulay tulad ng kangkong, malunggay at talbos ng kamote, mga prutas tulad ng papaya at saging, at buong butil tulad ng brown rice o oatmeal. Ang regular na paggalaw, kahit simple lang na paglalakad, ay nakakatulong din sa pagpapakilos ng bituka. Iwasan ang mga processed foods at ang sobrang dami ng matamis dahil ang mga ito ay maaaring magpalala ng problema sa panunaw. Ang fermented foods tulad ng sauerkraut o kimchi, kung available at gusto mo, ay makakatulong din sa pagpapanatili ng healthy gut bacteria. Ang pagiging mindful sa pagkain. Ibig sabihin ay dahan-dahan kumain at nguyaing maigi ang bawat subo. Ay malaki rin ang maitutulong. Huwag baliwalain ang iyong tiyan, ito ang sentro ng iyong kalusugan. Ang ika-anim na babalang senyales ay ang mabagal na paggaling ng sugat at pagbabago sa balat. Napansin mo ba na kung dati ay mabilis lang gumaling ang galos o sugat sa iyong balat, ngayon ay tila mas matagal bago ito maghilom o kaya naman ay mas nagiging manipis at madaling magkapasa ang iyong balat? Ito ay senyales na ang ating balat, ang pinakamalaking organ ng ating katawan, ay unti-unti nang bumabagal sa pag-renew ng sarili habang tayo ay tumatanda. Ang produksyon ng collagen at elastin, ang mga protina na nagbibigay ng elasticity at katatagan sa ating balat, ay bumababa. Ang daloy ng dugo sa balat ay maaaring bumagal din, na nangangahulugang mas kaunting sustansya at oxygen ang nakakarating dito. Ang balat ay nagiging mas manipis, mas tuyo at mas madaling masugatan. Ang mabagal na paggaling ng sugat ay hindi lamang cosmetic issue. Ito ay senyales na ang immune system ng katawan ay maaaring hindi na kasing epektibo.
Ito ay nagpapataas ng risk sa impeksyon at iba pang komplikasyon, lalo na kung mayroon kang iba pang underlying health conditions tulad ng diabetes. Ang ibig sabihin nito ay kailangan nating pangalagaan ang ating balat. Hindi lang para sa kagandahan kundi para sa kalusugan. Mahalaga ang regular na paggamit ng moisturizer, lalo na pagkatapos maligo, upang mapanatili ang hydration ng balat. Protektahan ang iyong balat mula sa direktang sikat ng araw sa pamamagitan ng paggamit ng sombrero o damit na may mahabang manggas, lalo na sa tanghali. Ang diet ay may malaking papel din. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa bitamina C tulad ng citrus fruits, kamatis, at sili at zinc tulad ng karne, mani, at beans dahil ang mga ito ay mahalaga sa wound healing at collagen production. Ang sapat na pagtulog at pag-inom ng tubig ay nakakatulong din sa kalusugan ng balat. Huwag maliitin ang iyong balat. Ito ang unang depensa ng iyong katawan laban sa mga mikrobyo at sakit. Panghuli, ang ikapitong babalang senyales ay ang madalas na pagkatumba at problema sa balanse. Naranasan mo na bang biglang nadulas o nawala ng balanse habang naglalakad? O nahirapan kang manatiling matatag kapag ikaw ay tumayo ng mabilis? Ang pagiging unsteady o ang madalas na pagkatumba ay isa sa mga pinakamapanganib na senyales ng pagbagal ng katawan. Habang tayo ay tumatanda, ang ating sense of balance ay maaaring humina. Ito ay dahil sa paghina ng ating paningin, paghina ng kalamnan sa binti at core, at pagbabago sa ating inner ear na responsable sa pagpapanatili ng balanse. Ang reaksyon ng ating katawan sa biglaang pagbabago sa posisyon ay bumabagal din, kaya mas nahihirapan tayong maibalik ang ating balanse kapag tayo ay nadulas o natisod. Ang ibig sabihin nito ay mas mataas ang risk mo sa fractures at injuries, lalo na sa balakang o ulo, na maaaring magkaroon ng malubhang epekto sa iyong kalusugan at kalayaan. Ang pagkatumba ay hindi lang simpleng aksidente. Ito ay maaaring maging simula ng chain reaction ng pagkawala ng independence at pagtaas ng pangangailangan para sa tulong. Upang maiwasan ito, mahalaga ang paggawa ng mga ehersisyo na nagpapalakas ng iyong balanse at core muscles. Ang Tai Chi, yoga, o simpleng pagtayo sa isang paa habang nakahawak sa pader ay makakatulong. Siguraduhin din na ang iyong bahay ay ligtas. Tanggalin ang mga bagay na maaaring pagmulan ng pagkadulas o pagkatumba tulad ng mga maluwag na basahan o mga kable sa sahig. Gumamit ng sapat na ilaw sa gabi. Kung gumagamit ka ng gamot, kumonsulta sa iyong doktor upang malaman kung may epekto ba ito sa iyong balanse. Regular na magpatingin sa mata at tenga dahil ang mahinang paningin at pandinig ay nakakaapekto rin sa balanse. Ang paggamit ng tamang sapatos na may non-slip soles ay mahalaga rin.
Huwag kang matakot na humingi ng tulong kung sa tingin mo ay nahihirapan ka ng panatilihin ang iyong balanse. May mga physical therapist na makakatulong sa iyo na magsanay at maging mas matatag. Ang pagpapanatili ng balanse ay susi sa pagpapatuloy ng isang aktibo at independenteng buhay. Ang pag-unawa sa pitong babalang senyales na ito ang malimit na pagkapagod, paghina ng kalamnan, pananakit ng kasukasuan, pagkalimot at pagbagal ng isip, mga problema sa panunaw, mabagal na paggaling ng sugat, at madalas na pagkatumba at problema sa balanse ay hindi para takutin ka. Sa halip, ito ay isang paanyaya na maging mas matalino at mas mapagbantay sa kung ano ang ipinapahiwatig ng iyong katawan. Naunawaan natin na ang bawat senyales na ito ay hindi lamang simpleng tanda ng pagtanda, kundi isang mahalagang mensahe mula sa iyong katawan na may nangyayaring pagbabago at mayroon kang magagawa upang tugunan ito. Ang paghina ng ating mga sistema ay natural sa paglipas ng panahon, ngunit ang bilis ng paghina ay nasa ating mga kamay. Naalala mo ba ang sinabi ko kanina na may magugulat sa iyo hanggang sa dulo? Ito ang sikreto na nais kong ibahagi. Ikaw ang may kontrol, hindi mo kailangang tanggapin ang paghina ng katawan bilang isang fixed destiny. May kapangyarihan ka na baguhin ang iyong mga gawi, ang iyong diet, at ang iyong pananaw sa buhay upang pahabain ang iyong mga magandang taon. Ang bawat simpleng pagbabago na gagawin mo ngayon ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan sa hinaharap. Magsimula sa maliit na hakbang. Maaari kang magsimula sa paglalakad ng fifteen minuto araw-araw o pagdaragdag ng isang dagdag na serving ng gulay sa iyong pagkain. Maaari kang magsimula sa pag-inom ng mas maraming tubig o pagkuha ng sapat na tulog. Ang paggawa ng desisyon na pangalagaan ang iyong sarili ay ang pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin. Hindi mo kailangang maging atleta o maging perpekto sa iyong mga gawi. Ang mahalaga ay ang pagiging consistent at ang pagbibigay pansin sa iyong katawan. Makinig sa kung ano ang sinasabi nito at tugunan ang mga pangangailangan nito dahil ang katawan mo ang iyong tahanan at kailangan mo itong pangalagaan upang makatira ka dito ng matagal at masaya. Ang pagtanda ay isang pribilehiyo, hindi isang pasanin, at ang pagiging matanda ay hindi nangangahulugang dapat kang huminto sa pamumuhay ng buo. Sa katunayan, ito ang panahon para mas ma-enjoy mo ang bawat sandali kasama ang iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Sana ay marami kang natutunan mula sa video na ito. Kung mayroon kang alinman sa mga senyales na ito, huwag mag-atubiling kumonsulta sa iyong doktor upang makakakuha ng tamang diagnosis at payo. Ang pagiging proactive sa iyong kalusugan ang pinakamahusay na pamana na maibibigay mo sa iyong sarili. Ibahagi mo ang iyong mga karanasan o katanungan sa comment section sa ibaba. Nais naming marinig ang iyong mga saloobin at matuto mula sa isa't isa. Kung nagustuhan mo ang video na ito at naramdaman mong nakatulong ito, Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na content na makakatulong sa iyo na mamuhay ng masaya at malusog sa bawat edad. Patuloy tayong lumago, maging malakas, at ipagpatuloy ang pagtuklas ng mga bagong paraan para masulit ang bawat araw, mamuhay ng buo sa bawat yugto ng iyong buhay.